Mga benepisyo sa kalusugan ng chives. Maaari mong isipin na ang mga damo ay hindi kapaki-pakinabang na mga halaman na lumalaki sa iyong bakuran. Bilang karagdagan sa kanilang garlicky flavor, nag-aalok din ang chives ng maraming benepisyo sa kalusugan na dapat malaman. Mga benepisyo sa kalusugan. Bagamat kadalasang ginagamit ang chives sa maliliit na dami bilang palamuti, ang mga magagandang benepisyo sa kalusugan ng mga allium na ito ay nagmumungkahi na idagdag ang mga ito sa iyong dieta ng mas madalas. Narito ang ilan lamang sa maraming benepisyo sa kalusugan ng chives. Iwasan ang kanser. Maraming mga pag-aaral ang ginawa na nagmumungkahi na ang mga allium, kabilang ang mga chives, ay maaaring makatulong na maiwasan o labanan ang kanser. Ang ilang partikular na compound na matatagpuan sa chives, kabilang ang sulfur, ay maaaring humadlang sa mga cancerous na selula mula sa paglaki o pagkalat sa buong katawan. Bagamat ang mga pag-aaral na ito ay nasa maagang yugto pa lamang, mayroong malawak na hanay ng mga pag-aaral na nagmumungkahi ng parehong bagay, na ang mga chives at iba pang allium ay maaaring makatulong na maiwasan ang kanser. Iwasan ang osteoporosis. Ang mga chives ay puno ng vitamin K, isang kritikal na bahagi sa density ng buto. Kasalukuyang pinag-aaralan ng mga siyentipiko kung ang mga suplemento ng vitamin K ay mabisa sa paggamot sa osteoporosis, bagamat karaniwan itong ginagamit bilang paggamot sa osteoporosis sa ilang bahagi ng Asia. Inirerekomenda ang bitamina K sa pagkabata at maagang pagkabata upang mapabuti ang density ng buto sa buong buhay, at ang mga pagkaing naglalaman ng vitamin A, tulad ng chives, ay maaaring makatulong na maiwasan ang pagbuo ng osteoporosis mamaya sa buhay. Pagbutihin ang memory. Ang mga chives ay naglalaman ng parehong choline at folate. Individual, ang bawat isa sa mga bahaging ito ay nakalink sa pagpapabuti ng mga funksyon ng memorya. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga nasa hustong gulang na kumakain ng mas maraming pagkain na may choline sa mga ito ay mas mahusay sa mga pagsusulit sa pag-iisip, habang ang mga taong may mababang antas ng choline ay tila nasa mas mataas na panganib na magkaroon ng Alzheimer's. Nutrisyon. Dahil ang mga chives ay kadalasang ginagamit bilang isang palamuti, sa halip na kainin sa malalaking halaga, ang mga sustansya sa bawat paghahatid ay kinakalkula batay sa isang kutsarang chives. Ang nag-iisang kutsarang iyon ay naglalaman pa rin ng 3% pang-araw-araw na halaga ng bitamina A, 3% Pang-araw-araw na halaga ng bitamina C. Ang iba pang mga nutrients, kabilang ang choline at folate, ay naruroon sa mas maliit na halaga. Gayunpaman, kung gagamit ka ng chives sa halip na berdeng mga sibuyas sa mga recipe, makikita mo ang pakinabang ng iba pang mga nutritional compound na ito. Mga nutrina sa bawat paghahatid. Ang isang kutsara ng sariwang chives ay naglalaman ng mga calorie, 1, fats, 0 na gramo, cholesterol, 0 na miligramo, sodium, 0 na miligramo, carbohydrates, 0 na gramo, protina, 0 na gramo. Dahil ang chives ay karaniwang kinakain bilang isang palamuti, walang maraming data tungkol sa pagkain ng chives sa mas malaking dami. Bagamat malusog ang pagdaragdag ng kutsarang kutsarita ng chives sa iyong pagkain, at habang ang mas malalaking dami ay maaaring okay kung minsan, ang masyadong maraming chives sa iyong dieta ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan at hindi pagkatunaw ng pagkain. Paano maghanda ng chives? Ang mga chives ay may kakaiba, maanghang na lasa na nasa pagitan ng lasa ng bawang at ng lasa ng sibuyas. Ang kanilang masangsang na lasa ay pinakamahusay na tinatangkilik kapag ang mga chives ay kinuha diretso mula sa hardin. Ang pinakakaraniwang paraan ng pagkain ng chives ay ang paghiwa-hiwain ang mga ito sa maliliit na ringlet at iwiwisak ang mga ito sa nilutong pagkain bilang palamuti. Gayunpaman, ang mga chives ay maaaring tangkilikin ng hilaw o lutuin sa mas malaking dami. Ang kanilang natatanging palet ng lasa ay ginagawa silang madaling palitan ng bawang o berdeng mga sibuyas sa mga recipe, o isang mabilis na karagdagan sa mga recipe na kinabibilangan ng mga lasa. Kung nais mong magdagdag ng higit pang chives sa iyong dieta, ang ilang madaling paraan upang gawin ito ay kinabibilangan ng pagwiwisik ng mga ito sa tinapay na may bawang. Dicing at lutuin ang mga ito gamit ang karne ng hamburger. Pagwiwisik ng mga ito sa isang inihurnong patatas. Iniikot ang mga ito sa lutong bahay na mantikilya. Ilagay ang mga ito sa isang sariwang salad.